Ko nararamdaman yung pagmamahal nila.
Hindi ko po naranasan na ano eh, na may ama po.
Lalo sa pag-aaral, pa namin sure kung makakapagtapos kami kasi hirap po financially.
Si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, this is Kuya Jens. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para like update sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ang Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming makasama sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor at lahat po ng charity vlogger sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan natin na nangangailangan at mahirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayun mga Kalingap, na bago tayo magsimula mga Kalingap, so nakita naman po natin sa intro po ng ating vlog ngayong araw po, ano, meron pong pakiusap si Kalingap Rab sa lahat po ng reactors. Ayan po ano, so kung mababasa po natin mga Kalingap, andito po yung kanyang post. Ayan po mga Kalingap, ang nakasaad po dyan mga Kalingap ay nakikiusap po si Kalingap Rab ano, sa lahat po ng reactors na huwag na pong gawan ng reaction video o reaction vlog si Erica. Ayan mga Kalingap, ano, so nakita naman po natin maliwanag po na nakiusap po ano, na nakikiusap po si Kalingap Rab na huwag na po nating gawan ano, sa kapwa ko po mga reactor, huwag na po nating gawan ng reaction video si Erica. So ayan po ano, dahil po meron pakiusap na at may announcement na po ni Kalingap Rab ay simula ngayong araw mga Kalingap ay wala na pong pwedeng gumawa ng reaction video kay Erica. Ano, so yan po yung pakiusap po ni Kalingap Rab sa lahat po ng reactors mga Kalingap na kinakailangan po nating sundin bilang respeto kay Kalingap Rab at sa lahat po ng namumuno sa Team Kalingap. So maraming maraming po salamat mga Kalingap. At ngayong araw nga mga Kalingap, ano, bibigyan po natin ng reaction video ay yung huling vlog po ni Kalingap Rab sa ating mga natitirang Kalingap Angels, kay Joy, Dara at Rose Ann, kung saan nagkaroon po sila ng heart to heart talk kasama po si Pastor ER. At dito po mga Kalingap ay mas makikilala po natin ang ating Kalingap Angels at malaman po natin ang kanilang mga dinadalang lungkot ano, sa kanilang mga buhay bago po nakilala ang Team Kalingap. So tara, panoorin po natin mga Kalingap in 5, 4, 3, 2.
Tawagin natin tong Puso Discovery. Wow! Topic natin ngayong gabi, yung feeling kulang.
Oy.
Dalawang uri ito eh. Yung iba, nasa kanila na yung lahat, pero hindi pa rin sapat. Di ba? Meron namang iba, talagang kahit normal na buhay nila, maraming kulang eh. Like, kulang sa pera, sampa, Kulang sa pagmamahal,
Oo, legit. Kulang sa pamilya.
Kulang sa pamilya, Kulang sa pansin.
Kulang ang pamilya.
Sorry na.
Yung iba naman kulang sa tulog. Pero seriously, may mga nararamdaman tayong kulang na nakakaapekto sa buhay din natin.
Ouch.
So ang tanong ko lang para may enjoy nyo, nung hindi nyo pa nami-meet ang Kalingap, ano yung nararamdaman nyo na parang feeling nyo kulang sa life nyo? At eksakto, may dala rin ako mga cards ngayon.
Uy! Parang naranasan namin yan, ah.
Ayan, naranasan nyo yan. So, ang gawin nyo lang, pili kayo dun sa cards natin ng pictures na feeling nyo, pag nakuha nyo, ay, feeling nyo yung picture na yon, yung kukumpleto ng life nyo, bago nyo na-meet ang sila Kalingap Rab, Team Kalingap.
Tapos, tulong Kalingap.
So, pili kayo ng picture sa available dyan. Tatlo na kapag i-connect nyo lang, kahit hindi eksakto na, kapag nagkaroon ka niyan sa buhay mo, feeling mo, mako-complete yung life mo. And I think makaka-relate din yung mga nanonood sa atin dito na kahit anong edad mo, nararamdaman mo rin to sa buhay mo na may kulang.
Sige, sige. Joke.
Hello, Joy.
Hello po. <laughs>
Isipin niyo wala lang, wala lang nanonood sa atin. Kwento niyo lang.
Ang napili ko po ay, una ay eto.
Wow, bakit?
Kasi nung dumating sila, yung tulong, yung blessings, parang sila yung nagbigay sa amin ng ano, ayan, tulong, mga kalingap, sila Kuya Rab.
Yeah. Parang sakto ba yung time ng pagdating nila?
Opo. Opo, kailangan na kailangan ng tulong. Ayun po. Tapos next is comfort.
Mm-hmm.
Wow.
Nagbibigay po sila ng comfort sa amin.
Dahil ng mga time na yon, parang hirap talaga.
Opo, hanggang ngayon po. Opo. Next is, nung hindi pa po sila dumadating, parang blurred pa yung ano namin, yung future. <laughs> Kasi ano, family namin, lalo na sa ano, sa pag-aaral, hindi pa namin sure kung ano, makakapagtapos kami kasi ano, hirap po financially.
Ng family.
Tas si mama lang po yung nag-ano sa amin.
Mahirap ba yung ganong buhay?
Opo. Kaya ayun, thank you po sa Kalingap, kila Kuya Rab, kila Kuya Val.
Yeah. So dahil doon, hindi na blurred, merong comfort, at may dumating na tulong.
Hindi na blurred. Oh, meron ng comfort at tulong.
Nice.
Una po, ito po.
Tatay.
Tatay po. Kasi po, ano po, <laughs> eh, ano po, nung hindi ko po naranasan na ano eh, na may ama po.
Siya?
<laughs> Wala po, ano po, since birth.
Since birth.
Kasi po, 3 years old pa lang po ako.
Mahina ka.
Wala na po talaga si Papa. Kaya, ang ano ko po, ang wish ko po ngayon is, maranasan ko lang po nung may ano, may mag-ano po sa akin, mag-alaga. Kasi po, <laughs> nakakainggit po kasi pag ano, complete po yung family.
Yeah.
Kasi po, si mama lang po talaga yung nag-ano sa akin, nagtaguyod. Hindi ko po naranasan na may ama.
Kaya opo, kaming dalawa na lang po talaga ni mama.
So longing ka sa parang tatay.
Kaya feeling ko 'pag nakakita ako ng mga complete family, ang grabeng kulang po.
Yeah. Oo.
Hindi ko po mapaliwanag
Tsaka paano pag Father's Day minsan, di ba?
Opo, ang lungkot, grabe. Tapos ano po, kapatid. <laughs> Grabe,
Parang lahat na.
Ang hirap naman yun.
oo.
Bakit kapatid?
Kasi po, ang hirap din po 'pag solo ka, eh.
Pala rin na, walang kapatid tas wala pang tatay ulit.
Tapos wala kang kausap, gusto ko po din po yung may kaaway, gano'n. <laughs> Kasi po lagi na lang kami ni mama, charot.
<laughs> Ah.
<laughs> Tas kakulitan, gusto ko rin pong maranasan na may ka-bonding, may mapapagsabihan ng mga problema, tapos mga lihim na yung mga eme-eme pong ano, <laughs> mga ka-anuhan mi lang po, secret lang.
<laughs> Hmm.
Tapos po last po is ano, financial. Nung ano po, nung time po na walang-wala na po kami, hindi ko na po alam kung saan kami kukuha ni mama ng pera.
Mhm.
Hindi ko na po alam kung papanuhin na po ni mama kasi po grabe na po yung kautangan namin. Ano, kung hindi po nagdating sila Kuya Rab, baka po nasa trabaho na po ako. Hindi na po ako makapag-aral ulit kasi po ang iniisip po ni mama, paano naman po kami?
Mhm.
Paano naman po yung mga pagkain namin sa araw-araw?
Mhm.
Kasi po wala naman po si mamang trabaho eh. Kaya po sobrang thankful po ako kila Kuya Rab kasi nagdating yung blessing sa amin na hindi ko po in-expect na ganito.
Ah. Hmm.
Kaya sobrang pasalamat ko po sa kanya.
Hmm.
Ito po.
Okey.
Sa mga exam po, tapos sa mga parang sa school po. Parang ano po, na insecure pa ako sa mga
Insecurity, yeah.
kaklase ko po, parang ano, parang nakakasabay sila sa mga activity, tapos ako parang ano, slow ano, learning, parang ganun pa ako.
Mhm. Mhm.
<laughs> Hindi pa ako nakakasabay sa kanila, pero minsan ginagawa ko pa yung best ko para makasabay ako sa pag-aano. Kasi minsan po kasi pag ano sa school, parang ano, yung nakakapasa sila, tapos ako parang di ko pa nagigets na masyado.
Mhm.
Parang ano, dinadown ko po yung sarili ko, tapos yung na-insecure ko sa kanila. Ba't sila ang tatalino nila, tapos ako lang ganito lang po ako. Kasi yun po, parang na ano ako, nalulungkot para sa sarili ko. Yun po. Tapos, ito po, sa papa din po.
Pangalawang picture? Bakit yun?
Pero nandiyan pa po yung papa ko, pero kulang siya sa pagmamahal.
Mhm.
Kulang siya sa pagdisiplina sa'min. Hindi po kami sa pinapabayaan pero parang para sa akin, para sa mga kapatid ko, kulang na kulang yung pagbibigay ng pagmamahal sa'min.
Yeah.
Lalo na ngayon, nawala si mama, parang hindi pa rin po siya nagbabago. Parang hindi din po siya nag-aano, hindi pa rin po siya kakatigil sa pag-iinom, gano'n. Parang ano po, parang libangan niya na rin po para mawala yung problema niya. Pero sobrang sakit po sa puso, parang hindi ko nararamdaman yung pagmamahal nila. Mas lalo na po sa mga kapatid ko din. Yun din po. Sa din po sa mga kapatid din po. Mas lalo na po dito.
Mga kapatid naman, okay.
<laughs> Mas lalo po sa mga kuya ko.
Okay.
Sobrang lungkot po kasi wala din po akong nararamdaman na pagmamahal sa kanila. Kasi po, kaming dalawa lang po baga ni Bea. Kaming dalawa lang po. Tapos pag na pumunta lang po na sila sa bahay, parang wala lang po. Hindi man lang po kinakamusta na, okay ka lang, na ganyan, okay lang kayo dito ng dalawa. Pero kayong samahan, ganun. Yung parang po, parang wala po silang ganun. Pero thank you din po sa kanila kasi minsan po nandyan din po sila. Yan lang po.
So ayun mga Kalingap, ano, napanood nga po natin mga Kalingap yung naging heart to heart talk ano ng ating Kalingap Angels, kasama po sila Kalingap Rab, si Jack, si Kuya Nel, at syempre po si Pastor ER mga Kalingap. At doon nga po mga Kalingap, nalaman po natin ang kanilang mga dinadalang lungkot bago po nila nakilala ang Team Kalingap. So sobrang nakakatouch mga Kalingap, lalong-lalo na mga Kalingap para sa akin, ano, yung lalong-lalo na kay Dara mga Kalingap. Talagang ang hirap mga Kalingap nang alam mong meron kang tatay, meron kang mga kapatid, pero hindi mo maramdaman yung kanilang pagmamahal at concern sa inyo, ano, sa kanila ni Bea. At gayon din po mga Kalingap kay Rose Ann, grabe mga Kalingap na lumaki nang walang tatay, ano, na di po niya naramdaman yung pagmamahal po at pag-aalaga, pagkakalinga ng isang tatay po mga Kalingap. At lalong-lalo na syempre wala silang kadamay na iba kung hindi silang dalawa lamang mag-ina. Wala po siyang kapatid mga Kalingap, hindi po niya naranasan yung may mga kakwentuhan, may mga kalaro, o may mga kadamay mga Kalingap sa lungkot ng kanilang mga pinagdadaanan. Gayon din po mga Kalingap kay Joy na talagang alam naman po natin na nagsusumikap po at gusto maabot ang kanyang pangarap na dahil po sa Team Kalingap, ang dating imposible may pagpatuloy ang kanyang pag-aaral ay naging posible dahil po sa tulong ng Team Kalingap. So napakaganda ng mga ganitong segment mga Kalingap na mas nakikilala po natin ang ating mga Kalingap Angels at nalalaman po natin kung bakit sila deserving talaga matulungan. Ano, talagang ang laking tulong po ng binibigay ng Team Kalingap dahil hindi lamang po sila tinutulungan sa kanilang mga pangangailangan sa araw-araw, kundi po pati sa kanilang spiritual, sa kanilang mentalidad at sa kanilang mga emotional state po ay natutulungan din po sila para makarecover at makaahon. Ano, ganun po ang ginagawang tulong ng Team Kalingap, hindi lamang material na bagay ang binibigay, pati po yung pagmamahal, yung concern, yung appreciation na binibigay po nila sa ating mga beneficiaries. Ayun po mga Kalingap. Ano kaya talagang dapat suportahan po natin ang Team Kalingap, syempre sa pangunguna ni Kuya Val, Ate Edna at Kalingap Rab, Para mas marami pa po tayong kababayang mga nangailangan at mahihirap ang ating matulungan, mga kalingap. So suportahan po natin at huwag natin palaging kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe sa aming mga videos. Maraming maraming pong salamat. God bless. Bye-bye.
Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap Dance, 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 Dance. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer Agol, Kalingap Edo, Kalingap Ian, Super Mac at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brooks, Kalingap David, Mr. J, Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap Dance, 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 Dance.
Team Kalingap, Kalingap, Kalingap,
Dance, Kalingap. Ituloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Team Kalingap Dance, Dance, Dance. Team Kalingap Dance, Dance.